Siya si Mariam Al-Alawi o mas kilala ng lahat bilang si Ivana Alawi, isang half Filipina at half Moroccan. Nakilala siya sa kanyang magandang mukha at taglay na kaseksihan. Bukod pa dyan ay meron din siyang busilak na puso na handang tumulong sa mga tao. Marami rin ang sumusubaybay sa kanya dahil sa kanyang pakikipag-collab sa ibang sikat na vloggers at mga artista. At bukod pa dyan, marami rin ang sumusubaybay sa kanya dahil sa kanyang mga prank videos na ang kadalasan sa kanyang binibiktima ay ang kanyang pamilya na si Muna, Hash, Amira at ang kanyang ina. Ginawa ni Ivana Alawi ang kanyang YouTube channel noong June 1, 2018 at ngayon ay meron na itong 17,500,000 subscribers sa kasalukuyan. Kaya sa video na ito, mga idol, ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. Gamit ang public website na Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. Ang Social Blade, mga idol, ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. So yun, mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Ivana Alawi. Dito natin makikita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang estimated sahod sa YouTube ngayong 2024. So yun, mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa 200 na. Subscribers naman ay nasa 17,500,000 na. Video views naman ay nasa 1,448,583,558. Country ay Philippines. Channel type ay People at user created noong June 1, 2018. At dito naman sa baba, mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B positive. Social Blade rank ay pang 46,200.
57. Subscriber rank ay pang 273. Video views rank ay pang 9,205. Country rank ay pang 5 at ang people rank ay pang 53. At dito naman sa kanyang subscribers noong last 30 days ay merong pumasok na 100,000 subscribers. At sa video views naman noong last 30 days ay merong pumasok na 17,855,000. Tumaas ang kanyang video views percentage sa 35.6%. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stats summary ni Ivana Alawi noong February 21, 2024 hanggang March 5, 2024 ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan natin dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 3,330 subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na 595,158 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 149 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 2,400 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng 1 US dollars ngayon sa peso ay nasa 55 pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng 149 US dollars sa peso ay nasa 8,195 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 2,400 US dollars sa peso ay nasa 132,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito.
Maraming salamat, mga idol. So yun, mga idol, dito naman sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 23,300 subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na 4,166,106 video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na 1,000 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 16,700 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas ng 1,000 US dollars sa peso ay nasa 55,000 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng 16,700 US dollars naman sa peso ay nasa 918,500 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun, mga idol, uulitin ko, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun, mga idol, dito naman sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 4,500 US dollars hanggang sa highest na umabot ng 71,400 US dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang 4,500 US dollars sa peso ay nasa 247,500 pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings. At ang 71,400 US dollars naman sa peso ay nasa 3,927,000 pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun, mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na 53,600